buhay na pinasuko Ang ating larangan ng kultura na pinagmula ng aking karangalan at pangalan Na hindi basta-basta pwedeng tapakan ng kahit na sino magusto sa aking magparakan Ito ang buhay na pinasuko Ang ating larangan ng kultura na pinagmula ng aking karangalan pangalan na hindi basta-basta pwedeng tapakan ng kahit na sino mang gusto sa akin magparasa Halos masa identita sa kakasulat ng kanta Pinagusaya ng mga letra gaya ng obra kong pinta At gumugol din ng oras tulad ng presong nasa reyes Naging aktibo sa paggawa sa pagiging patas at parehas sa akin sa loobin ng nag-iisang miti Inabalang araw kilala ni mga sinulat kung awitin Na hindi pwedeng agawin at hindi pwedeng harangin Hindi to pating palak na kayang-kaya mong dayain Ang panulat, papel at utak na pinalawak na tangis data ay mikropono na aking haba. Pagkat mikropono ay gagamitin Upang ubusin ang mga nagtatangkang sumira sa aking layun Nahila ko umaasa sa pag-asang makamit Kahit ito'y ilang taon na rin sa akin pinagkain Ay hindi hindi lilisan sa mundong nilalakbay Isa ka sa maganda pag ako ay nagtagumpay Ito ang buhay na pinasuko Ang ating larangan ng kultura na pinagmula ng aking karangalan At pangalan na hindi Basta basta pwedeng tapakan ng kahit na sino magusto sa akin magparasa Ito ang buhay na pinasuko, ang ating larangan ng kultura na pinagmula ng aking karangalan at pangalan Na hindi basta basta pwedeng tapakan ng kahit na sino magusto sa akin magparasa Hindi nagbago ng prinsipyo sa sariling kalidad Nagtiwala sa sarili mula sa mura kong edad At dala ng pagkabata ang mga munting konsepto na hindi pinapanigan ng mga maling aspeto Ng ating musika kahit nag-iiba ang klima kung sinasandalan ay gumagawa rin na sistema na mali. Ang tema ay hindi dapat parisan Nagtyaga ko magsulat kahit ako'y pinapawisan Ang puhunan ko dito ay pawis, pagod at dugo Na sa hangaring mata mo hindi ako uuwi bigo Pagkat ang dila ko ang panahon na rin ang siyang humasa Na kayang kaya sumabay sa kahit sinong dalubas Naging bihasa sa paggamit habang sa mic ako'y at lumapit at sumabay sa aking awit Hindi ito klase ng lyrics na kaya mong tawanan at hindi ako yung tipo na kaya mong tapakan. Ito ang buhay na pinasuko, ang ating larangan ng kultura na pinagmula ng aking karangalan at pangalan na hindi basta-basta pwedeng tapakan ng kahit na sino magusto sa aking magparakan Ito ang buhay na pinasuko, ang ating larangan ng kultura na pinagmula ng aking karangalan at pangalan na hindi basta-basta pwedeng tapakan ng kahit na sino magusto sa aking magparakan At dumating na ang aking pagkakataon tinatamas ko ngayon mga pangarap ko noon Marami na ang bumabate kahit di ko kakilala Na kahit sa'n mapunta ay kanilang naaalala Ang rapper nakapreso, nakaposa sa'ng kamay Ika'y kumapit sa speaker at baka kamatangay At wag mo kong yayabangan, narating mo ang lahat Ang pagsikat ng isa ay pagangat din ang pangka Nagkalaman din ang pitaka At nagkaroon ng pera, Pumipirma ng autograph at Dumadami ang pamorma Hindi ka bagay mag-artista para gumawa ng usap Pagkat ang aking pangungusap, tadana Kita sumulat at namulat sa industriya At tulad kong ape na kung marami ang kalaban Mas maraming kakampi Ito ang unang hakbang sa aking pakikipagtuos My cause a real voice representing dos Ito ang buhay na pinasuko Ang ating larangan ng kultura na pinagmula Ng aking karangalan at pangalan Na hindi basta-basta pwedeng tapakan Ng kahit na sino mang gusto sa akin magparasa Ito ang buhay na pinasuko Ang ating larangan ng kultura na pinagmula Ng aking karangalan ang ng pangalan na hindi basta-basta pwedeng tapakan ng kahit na sino mang gusto sa akin magparasa Ito ang buhay na pinasuko ang ating larangan ng kultura na pinagmulan ng aking karangalan at pangalan na hindi basta-basta pwedeng tapakan ng kahit na sino mang gusto sa akin magparasa Ito ang buhay na pinasuko ang ating larangan ng kultura na pinagmulan ng aking karangalan at pangalan na hindi basta-basta pwedeng tapakan ng kahit na sino mang gusto sa akin magparasa